Hello mga idol. Nagliliha tayo nitong ano, ng cylinder head. Ayan, kung makikita nyo, naliha ko na ng konti. Nagkasingaw kasi yung Tamiya natin dito. Masyadong malayo tayo sa bayan. Kaya nililiha ko sa salamin. Pero ginagawa ko na to dati pa. Taong 2000 pa, ginagawa ko na yan. Yan. Manood muna kayong konti ha. Lilihain natin.
Pa. Pa.
Ah.
Sa Lunes pa daw kami magkikita.
Ah?
Sabi ko muna.
Sa Lunes, pero pinaparehistro na. Nirehistro na. Ha?
Iabot ko pa lang sa Lunes. Tapos magkikita kami ulit.
Iabot sa Lunes tapos aabangan na lang yung papel.
Oo.
Okay.
Ba't ano ba sa inabot ko susunod?
Ikaw na. Hindi ko na alam eh. I don't know what to do. Don't know what you think.
Magrambol.
The complicated heart.
Ilang araw ko yung
Yan. Halos konti na lang. Nakikinikinita natin. Ito yung masyadong naka-warp. Kaya siya yung tanas na tanas yan. No? Ito yung lubog. Gitna. Ito yung naabot na ng lihaw. Tsaka ito na lang. Yan, malapit na, no? Sige, tuloy-tuloy lang tayo sa panunod, ha? Magliliha tayo ulit.
Ayusin ko muna yung ating mahiwagang yan. Para kitang kita. Yeah. Nag-iisa kasi ako eh. Tinakasan na naman ako ng anak kong pogi. Kaya naman. Kahit para ka lang nagagawa ng ano, ng ice yung ano, ice drop. Hindi, ano yun? Scramble. So, para ka nagkikiskis ng scramble, di ba? Yan. Alright. Lagyan natin ng adulas. Krudo. Yan o. Pag may krudo, madulas siya. Di ba mga idol? Ano to, nag-overheat dati. Kaya nag-warp. Nag-warp yung ano, cylinder head. Alright ha. Check natin. Malaki pa rin. Ano muna natin ha. Balikan ko kayo. Yan, halos malapit na.
Tito!
Konti na lang.
May alin ka dyan?
Wala na kay Kuya Axel.
Sayang.
Yan, malapit na.
Binigyan ng bike, tito.
Konti na lang. Ha?
Binigyan ng bike.
Nino?
Ni King, ito to.
Ayos yan, very good yan. Gawin mo.
Oo nga to.
Oo, very good. Sige, update ko mamaya. Yan. Nagsapin ako dito. Sugat to. Kailangan may sapin pala mga kaibigan. Okay, update ko na lang kayo. Kita tayo dyan.
Oo, yan.
Yan mga kaibigan, <laughs> mayroon na akong rescuer. Buti kanina nag-iisa ako eh. Tumakas kasi ito eh. Ano tayo, nagkakaskas ng ano, scramble. Mag-stop muna. Stop lang. Kita ko dyan. Yun oh. Ay mga idol, ako yan. Yung cameraman ko, si anak ko yan. Doon, sa kabila ka sa langka.
Sila Carlo. Yan. Yan, good. Yan. Ginagawa namin yung ano, Tamiya. Kasi nag-overheat. Alam mo, nag-overheat yan dati nung ano, nung una, nung sa may-ari, nag-overheat yan nung may-ari. Ngayon, bumigay na. Nililiha ko kasi nag-warp page. Yung ano, nag-warp. Nag-warp yung cylinder head. Ito, tingnan nyo. Punasan natin ha. Tutukan mo. Ito mo, halos malapit na siya. Oh. Kunti na lang. Ito na lang. Tsaka, ito na lang. Ito. Ito, tsaka ito. Kunti na lang. Kanina, ang pangit niyan eh. Oh, tuloy-tuloy lang po tayo mga kaibigan sa ating mga ginagawa. Kita yun? Yan, malapit na mga idol. Kunting liha na lang to. Ano lang to, naisisingit na sa trabaho kasi ano ako sa isang kumpanya. Regular eh, hindi ko magawa-gawa. Libangan lang namin to. Para matuto yung anak kong pogi. Kasi malay maging mekaniko siya or mechanical engineer, di ba? Oh! Bumangga.
Kumapit yun. Ewan ko. Oh, napunit.
Naku, nag-game over tayo. Hindi, pwede pa yan.
Wah. Gitna natin itong ano, itong liha. Yan.
I-off muna.
1,000 na tayo mga kaibigan.
Ano na tayo? From 200, 1,000 na. Ayan. 1,000. Okay. Ito na yung last na, ano na, pasada. Tapos lalagyan nyo ng, kasi okay na siya eh. Hop, hop, sandali. Kailangan tanggalin ko yung ano.
Kulang aso.
Hindi pwede pala. Umangat pala. Game.
Ay, kapunit. Umangat. Mga sa thread, ikutin, balik rin natin pa.
Yan, inano naman ng 1,000. Parang wala yung ano ng 200. Yung gaspang. Ngayon, hindi kaya ano sa salamin, kaya ganito na lang. Kasi ang kailangan lang naman natin mapakinis eh. Hindi na ito mawawarp. Ganda no.
Okay, video mo. Yan. Okay na siya. Ano, goods na to.
Yung baunan daw tapos yung kulay brown na plato.
Ah, wait lang, be.
Sige, stop muna. Yan mga idol. Tingnan mo. Okay na. Niliha namin sa salamin. Naka isang oras kami nagliha. Pero kung may machine shop dito, papasin shop na lang natin. Eh, kaya naman sa liha kasi konti lang naman. Halos 0.3 siguro. Kung ano mo sa mm. Yun o. Ito, ano na talaga to, yung masyadong malalim na bulutong na siya. Hindi mo na yan naabutin. Ito. Okay na yan. Mas maganda na yan kaysa nung kanina. Nung una namin kinalas. O sige po, update na lang po namin kayo. Maraming po salamat sa inyong panonood. Subscribe po kayo sa aming channel. At tuloy-tuloy lang po tayo sa panonood. Like and share. Thank you. Bye-bye.